Sombrero o pamaypay? Sombrero o pamaypay? Sombrero o pamaypay? Ilan ho ba ang anak niyo?
Walo po.
Walo ang anak niyo. Idagdag niyo na ho ito lahat. Ha? Tay? Ayun, ang luha ni tatay, ano? Ayun guys, may nakita tayo dito nangunguha ng kangkong. Kuya! Paano yan? Pambenta? Anong pangalan niyo po?
Rizal po.
May challenge ako sa inyo. Papalaro ako dahil mainit ang panahon. May dala ako ditong sombrero o pamaypay. So, Ate Lisel, kung ikaw papipiliin, sombrero o pamaypay?
Sombrero.
Bakit po sombrero?
Para ano po sa init.
Para sa init. Sombrero ang pipiliin mo? O, dahil sombrero, Ate Lisel, ang napili mo, ito para sa'yo.
Thank you po.
Ayan, may 500 pesos pa yan. Makakadagdag sa bili ng pambili ng bigas.
Bigas po.
So, Pambili ng gatas.
Pambiling gatas.
Okay.
Salamat po. Malaking tulong na rin po.
Ah, walang alaman po. Hanggang anong oras kayo dito?
Stress po kami alas 2.
Ah, alas 3 o alas 2. So, mag-ano na, mag-11 na. Tagal nyo pa pala rito. Kumain na ba kayo?
Kumain na po sila.
Bago kayo pumunta rito, kumain na. Sila, bakit ikaw?
Ngayon pa po ako kakain.
Ano, may May baon kayo.
Baon po.
Tuloy lang ang buhay kahit mahirap. Magkano ba yung isang bundle na ganyan?
Ang bayad po sa amin ni 25.
25. Ah. Yan, isang ganon, 25 pesos yan? Ah, isang malaking bundle.
10 tali po.
Ano pangalan?
Jun Bernard po.
Jun Bernard. Dahil mainit ang panahon ngayon, meron akong papapiliin sa inyo. Sombrero o pamaypay?
Sombrero po.
Ano tol, sa'yo? Anong ano mo?
Sombrero na lang po para po maganda.
Sombrero na lang? Sure kayo? Dahil sombrero ang napili nyo, ito ibibigay ko sa inyo.
Salamat po.
Kapag
Magagamit po sa pang-araw-araw na sombrero.
Oo.
Dahil po mainit ang panahon. Maraming salamat po. Malaking tulong na rin po ito sa ano, sa amin.
Makakadagdag sa ano na?
Dagdag po sa kita.
Oo. So, bukod dyan, dapat ang pamaypay ay 1,000. Ha? Pero, nakita ko kayo na masipag, dadagdagan ko yan. Ah, brother, dahil tag 500 lang ang nakuha nyo, di ba? Maghahati pa kayo dyan. O, idagdag mo pa itong 200. Kaya doon natin, halika rito. Dagdagan natin yung napili mong 500. Ito bonus pa to sa inyo dahil nakita ko sa inyo na masipag kayo. Tanghali na, nandito pa kayo sa gitna ng lawa, no?
Salamat po.
Magandang tanghali po. Papalaro lang po ako. Kamusta? Ano po pangalan niyo, kuya?
Jomar po.
Kuya Jomar, kamusta naman ang buhay pangunguha ng kangkong?
Okay naman po.
Magkano ang isang ganyan?
Ano po sa amin, 26 pong bayad na isang bundle.
Isang bundle. Dahil mainit ang panahon ngayon, so meron akong palaro ngayon. Mamimili ka, sombrero O pamaypay?
Sombrero na lang po.
Bakit ito sombrero?
Eh, para po iwas sa init. <laughs> Mainit po mamimitas eh.
Iwas sa init.
<laughs>
<laughs> Pero dahil kay Jomar ay ang napili mo ay sombrero, ibibigay ko sa iyo yung sombrero siyempre. Ay, ito kay Jomar ang sombrero para sa iyo. Yan, okay.
Thank you po. Dagdag na po ito sa kita. Po, salamat dito sa ano.
At least kahit paano, meron ka na sombrero, meron ka pang 500.
Sombrero. May 500 pa.
<laughs> Ingat po kayo.
Sige po, salamat po.
Yeah! Kamusta po? Te, kamusta? Ang sipag niyo naman ho. Tanghalin tapat, nandini kayo. Ha?
Hanap buhay po.
Ah, ito hanap buhay niyo. May anak na ho kayo?
Opo.
Mag-asawa ho kayo ni nanay?
Opo.
Ah, anong pangalan niya, tay?
Ano po, ninyo?
Kanina pa ho ba kayo dito?
Opo. Ano po, alas 7.
Alas 8 po.
Alas 7 ng umaga?
Opo.
Hanggang anong oras ho kayo dito?
Mga alas 2 po.
Mamaya pa po.
Ganun.
Oo, katagal niyo na ho dito, Kats.
Alas 2, alas 3. Yan.
Mag-asawa po kayo. So, meron po akong challenge o palaro sa inyo dito. Ang gagawin niyo lang po, mamimili kayo dito. Sombrero o pamaypay. Kayo, Nay, ano pong mapipili niyo dito ni tatay?
Para po sa akin, sombrero na lang. Kailangan po namin yan eh.
Sombrero.
Sombrero po.
Sigurado ka na ba? Ah, ito po nanay, sombrero para sa'yo.
Thank you po. <laughs>
<laughs>
Ah, salamat po.
Salamat po, salamat po.
Salamat.
Kasi natutuwa po ako sa inyo. Alas 7 hanggang alas 2 nandito kayo. Kaya sinadya ko po talagang pumunta rito sa gitna ng lawa o ilog para pasayahin naman po kayo kahit konti. Ano? May mga anak na ho ba kayo?
Opo.
Meron po.
Nag-aaral.
Opo.
Oh, dahil nag-aaral ang anak nyo, dadagdagan ko yan. Ah, ito pa po.
Thank you po, thank you, thank
Salamat po.
Oh, gusto kong, tay, gusto kong maging masaya kahit sa simpleng bagay man lang, ha?
you, thank you, thank you, thank you po. Salamat po. Salamat po.
Malaking bagay na po yan.
Ha? Malaking bagay. O tatay, para sa'yo. Kasi si Commander may hawak ng para sa'yo naman to. Hindi, tatay, tanggapin mo ito. Deserve mo ito. Sige na, huwag ka na mahiya. Ano mahiya? Eh, bakit? Ay, mababang luha ni tatay, ano?
Salamat po.
Oo, mababang luha ni tatay. Gaya, kahit pa paano mapasaya ko kayo, ha?
Salamat po.
Mag-iingat kayo lagi dito. Ilan ho ba ang anak niyo?
8 po.
8. Ay, 8 ba?
8 po at
8 ang anak niyo. Idagdag niyo na ho ito lahat. Ha? Tay, idagdag niyo na ho ito lahat. At saka, Nay, pag nainitan ka sa bahay, isama mo na itong pamaypay. Sige na.
salamat po.
Oh, walang ano man ay, ha? Hanga po ako sa inyo ni tatay.
Salamat po.
Dahil tinataguyod niyo yung mga anak niyo kahit mahirap ang buhay. Eh, nagsusumikap kayo. So,
Salamat po. Maraming salamat po.
walang ano man po tayo, Nay, ha? Basta mag-iingat po kayo lagi dito. Mainit ang panahon.
Opo.
Oo. So, yun lang. Gabayan kayo ng Diyos sa araw-araw.
Natutuwa po ako na makarating dito sa lugar nyo, Banggandang Baras.
Opo.
So, masaya po ako na nakatulong kahit sa maliit na bagay.
Maraming salamat.
Marami pong salamat.
Sana po marami pa po kayo matulungan. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.